Good morning, mga idol. So yun po, oh. Yan yung aking huli, mga idol, oh. Apat na alimasag, mga idol. Isang babae, mga idol, saka tatlong lalaki, ayan. Oh. So yun nga pala, mga idol, kung bago pa lang napadaan sa channel ito at hindi ka pa napag-subscribe, ay mag-subscribe ka na, mga idol. Ayan. So ang gagawin ko, mga idol, sa alimasag na yan ay aking tatalian. Tapos ilalagay sa kulungan para ipunin. Okay, mga idol, atin na pong talian ang aking mga alimasag. Ating tatali. So pagtatali, mga idol, ay napakadali para sa akin. Ayan, oh. Napakadali, mga idol. Sa tali, ito. Napakadali, mga idol, ng pagtatali ng alimasag. Okay. Ito ang pinakamalaki, mga idol, oh. Oh. Lalaki. Okay. So yung babae, mga idol, ay walang sipit. Ayan, kaya hindi natin tatalian. Oh, walang sipit. Matapos nating talian ito, mga idol, ay ilalagay natin doon sa ating pinagkukulungan ng alimasag para maipon, mga idol. At pag marami na, saka natin siya ibibenta. So tara. Okay, so yun, mga idol, at nandito na po tayo sa ating pinagkukulungan ng ating alimasag. Ayan, so dyan natin ilalagay, mga idol, yung ating mga huli. Ayan, so una, mga idol, ihagis sa atin yung dalawa. Whoop. Okay. Oops, nawala yung isa. Ito naman, mga idol, yung isa. Whoop.
Wala. Wala yung babae, mga idol. Okay, so huli, mga idol, ito, yung babae. Whoop. Okay. So dyan, mga idol, sa aking kulungan na yan ay dyan natin iniipon yung ating mga nahuling alimasag. So pag marami na at may umorder, saka natin siya ibibenta. Ayan. So dito naman sa area na ito, mga idol. Ayan. Ito may mga katusok kawayan ay dyan natin itinatanim yung ating mga seaweeds or lato. Dito lang nakapaligid, mga idol. Ayan. So yun, mga idol, at hanggang dito lamang po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood, mga idol. God bless you, mga idol. And bye bye.